Magandang umaga sa inyong lahat. Kami po ang mga taga-Silverio na pinaglaruan ng gobyerno. Kami po ang dinimolish na walang kalaban-laban. Itong hawak ko na picture, picture ng anak ko. Walang ginawa, basta dinampot, pinukpok ng forty-five sa mukha. At isa ako sa kinulong na walang kasalanan. Pinusasan nila ako, pinagsalita nila ako na ako isang informant, tapos kinulong. Ngayon, nung nag-hearing kami, saka ako nalaman na ang kanilang kinaso sa akin, yung pag laban sa sheriff at sa pulis. Sana naman, ilabas lang nilang katotohanan. Mga sinungaling sila. Lahat na nagpalabas ng ganong salita, puro sila sinungaling. Kay pulis man sila o employee man sila ng gobyerno, pare-pareho silang mga sinungaling. Dahil sa totoo, kinulong nila ako, hindi ako lumaban sa sheriff. Hindi ako lumaban sa pulis. Mga tanga lang ang mga pulis na nandoon nak- nakipagkampi sa mga mali na gawain. Palibhasa, tuta sila ng gobyerno. Masakit sa akin para sa isang ina na naniwala na sila. Sinaktan nilang anak ko, kinulong nila ako na wala kaming kasalanan. Dagdag pa ang sampo na mga kinulong nila doon na nakita niyo mga maliliit na bata na yan. Nandoon sa kulungan ang mga tatay. Tatlong buwan na kinulong. Walang sumusuporta. Akala ko ba ngayon eh, kabataan, yun ang pag-asa ng bayan. Paano magiging pag-asa ng bayan? Eh, wala nga makain yung mga batang yan. Dahil yung mga tatay ay kinulong nila. Ano klaseng mga pulis ang may taga Parañaque at ano klaseng mayor ang aming mayor sa Parañaque? Pinapaabot lang namin sa the Department of Justice. Kung naririnig ang ombudsman, naririnig ni Pinoy, na sana bigyan niya ng pansin ang nangyari sa Silverio Compound dahil hindi makatarungan. Para sa akin, hindi ko nila lahat. Mga gago ang mga pulis, pati mayor namin gago, dahil hindi makatarungan ang ginawa sa amin. Basta na lang sila mangbintang, basta na lang sila manghuli ng tao. Wala na ka ba karapatan ang mga taong bayan para ilabas ang karapatan namin sa Silverio? Na kami na nanahimik, pinapaalis nila kami, ginugulo nila kami. Pinatay nila ang isang kasama namin. Ngayon saka pa sinabi ni Pinoy na stop demolition. Huli na para magsalita siya ng ganon. Sana naman, sa pag-upo niya, tignan niya ang mahihirap. Hindi yung kapwa mayayaman ang tinitignan niya at kung saan siya makakahurakot. At dapat ang ipalit nila dito sa Department of Justice, yung taong may puso, hindi yung mga hurakot. Dahil kawawa ang mga mahihirap, lalo mga taong walang maka, Mga kasalanan. Sana ito gusto kong bigyan ng pansin ng D O J na yung nakakulong, sana naman tulungan nila na makalabas ito dahil maliliit pa yung mga anak ng mga nakakulong at wala silang kasalanan. Makikita nyo naman at N B I mismo nagsasabi na pinagbabaril kami, tapos pinapalabas nila na kami ang namaril. Eh wala na silang katunayan na kami namaril. Sila makikita sa video, halos silang namaril. Bakit ganon? At parang panig pa ang gobyerno sa kanila. Yan ang tinatawagan ko na sana, kung pwede, bigyan nila ng pansin ang gagong mayor namin sa Parañaque dahil wala siyang kwenta. Dapat bago matapos ang termino niya, umalis na siya dahil busabo siya. Maraming salamat.